So, so sugo desi, ang mga kaigsunan. tayo sa kadato, sa Mateo 19-17, may siya magtutudlo na maayo. Onsay ang ngayon na kong buhaton, aron matangat to kong langit, maang ko na kong kinaburi. Onsay tubag ni Kristo, usa lamang ang maayo ang Diyos ra. Sa iyang pagsulti, anak mga kaigsunan, wala niya ipasabot, wala niya ang kunang iyang kaugalingon nga Diyos, itungod kayo sa pag ni anak, fully human siya tao siya kay dito sa Pilipos sa iyang gibutang ang iyang pagka Dios gisulob niya ang iyang pagkatao kanon wanto kami ingon siya nga o lamang ang maayo ang Dios kung gusto ka sa langit tumana ang sugo tumanon ang sugo itson unsa ang sugo ang tumanon ingon ang Deuteronomio 4 bersikulo 13 tumana ang napulo ka sugo O kining napulo kasubo mga kaigsunan, gisulod ni sa Artas unang panahon ikaduhang kronikas kapitulo 5 versikulo 10 o kining arta sa subo nakita ni San Juan dito sa langit kinadayag kapitulo 11 versikulo 19 sa pag-abli dito sa sa langit nakita ang Artas sa tubo dito buti pa sabot ang napulo ka tuas langit o kining napulo ka makita nato mga kaigsunan nga wala usba sa Dios sumala pa sa Salmo 89:34 Dili ko pagausbon ang mga pulong nga nagagula sa akong baba Gigula ba niya sa akong baba ang napulong kasubo gigula Deuteronomio 9:9-10 Human ay ipamulong kang Moses iyan ang gisulat sa papan nga bato So ang nagagula sa akong baba mga kaisunan una dili ko magbaton ng laing Dios gawas kanato Ikaduha dili ka magbuhat sa bisan unsang dagway nga ato langit ini e as yuta ina e as ilalom sa ilalom sa tubigan ilalom sayuta. yuta dili mo po ang imong kaugalingon diha ya nang maribultuhan no ikatulo ayaw gamit ang akong ngalan sa pasipala ikaapat hinungduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan niini dinhi na sangit ang minilyon nga mga tawo bisan pa ang inyong denomination. No? Din tungod kay ang inyong isunod ang Domingo nga dili mo isugos. sa ginoo. Dili mo isugos sa O kining sugo nga Domingo mga kaigsunan. Sugo sa Romanong Katoliko. Di inatbutang ka na sa sinulat ni Thomas Aquinas na usang Tradisyon. O mingon ang Mateo City, City nga to sa Otso, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako Diin inyong gituman ang kasubuan nga binuhat sa tao, hinoon inyong gipadaptin ang subo sa Diyos. As far as the Bible is ang tradisyon di Asmarco City, City Gutsu, nagturlo sa Greek na original nga paradosis. O kining paradosis mga kaigsunan, kung imong butangan o Greek numerical value, ang equivalent ani sa Sunday keeping mga kaitsunan. as Revelation 13 verse 18, nga ang tanan nga nagsimba o nagbalaas Domingo o at sa Puerang Sabado na markahan sa 666. Kaya nga naman, tradisyon man. It is comes from the Roman Catholic. No? Nasayod man tang ang Roman Catholic mo ang best mga kaitsunan in Revelation 13. No? Nagkapot sa tradisyon Pasko, kalagkalag, on sa padiha, no? nag aksiptar sa Domingo, ingon, nga nagtudlo, nga i adlaw sa pagkabanham. Apan nun sa ni Pablo? Kadong Timotiyo, Kapitulo 1, Versikulo 18. Ingon sila, itong mga kaisunan. Tungod kay mo ni, kasagaran nga kaptan sa taw mga ikson nga maoy hinungdan, nga transfer mga ikson kining adlaw nga ipapahulay. Ingon pa din he. No? nahisalaag sila gikan sa kamaturan ug gilibog nila ang ubang magtuto sa pag-ingon na ang pagkabanhaw na hitabo na. Tarawa. ang nagtunlo na ipapahulay yung Domingo, nagpasalaag sa mga tao sa pag-ingon na ang pagkabanhaw na hitabo na o ang adlaw ipapahulay sa Diyos Yalis na. Nasayo ba nga mga kaigsunan mong sa isilot sa mga tao? nga wala magbantay sa adlaw ito sa adlaw sa bado tanawan ninyo kung imong tanawon din he sa Exodo 31.14.15 pati yun sa Diyos apa ng panutana kano mo pa man pati yata na di mo sa badista Ecclesiastes 8 versikulo 11 tungod kay dili diha diha ipahamtang ang hukom sa Dios busak ang inyong mga kasing-kasing nangahas pagbuhat ng dautan. Unsa man yung buhat ng dautan. Unang Korinto 6, no, ibigay ito sa, sa Ang pagsupak sa balaod sa Diyos. No? Pagsupak sa balaod sa Diyos. Lison na siya magubah. Ang balaod sa Diyos. Kung musupak sa balaod sa Diyos, rumaw sa city, kaaway ka sa Diyos. Busa, ihangyo ka mo, na mo supaka ang balaod sa Diyos. Apil mo sa kausa sa paglaban sa balaod sa Diyos tungkol kay kini-iglesya, kung nagpatindog sa kamaturan, maitungon sa balaod sa Ginoo. Walay makausap sa balaod sa Ginoo. Mo ni iyang gitawag nga government of God, no? Dili mahimo gobyerno ang Dios kung wala siya yung balaos. ang balaod. Ang balaod niya mga kaigsoonan, mo ni siya adak kang kris, moaga ka nimo ngadto aron maila, maila ka. Nga ikaw iya ni Kristo naman. Adha kung kamana ni? Galacia 3, versikulo 24, ang balaod na himong mag-aagat aron ni Kristo. Apan nung sao, nakaila ba mong Kristo? Wala. Kaya nga naman, dumingo man mo. Ang matuon nga Kristo Sabado, ang mini nga Kristo, Ikaduang korinto si versikulo 4, na ay mini ng Kristo. Kinsa man, ang Kristo nga dili matuon, Kanangingon, mutuod man ka mo, Kristo. Kinsa man na, antikristo mo nang nag-usap sa balaod o mo gusto siyang kaugalingon na siya magpakadiyos ka doon ta silang nika dos versikulo o 4 o kining maong kristo mo siya gitawag nga taong yawanon noon mo siya ang gihatagang sa yawa pinadayag trese versikulo 4 gihatagan siya sa tangang kagahom sa yawa otoridad o trono at bangkang kristo Mateo 28:18 si Kristo gihatagan pud sa tanang kagahom sa amahan sa langit ug sa yuta nagatbang ni karon So tiyan ta mo brad ang nagatbang karon ng persas pagsimba sa badog domingo sa katapusang panahon maoran ni sila ang dunay dako kay panagkabingkil ang nagsimba domingo markahan nga dili iya sa Dios ang nagsimbag na uh, Sabado, markahan ngayon sa Diyos. Doon na ba mabasa? Doon na. <coughs> Ezekiel, Kapitulo 20, Versikulo 12, Mingon. Balaanan ninyo ang adlong ito pahulay. Sa Santos na Biblia, nagaingon, balaanan ninyo ang adlong Sabado. No? Kay kinihimu na kung timaan, taliwala ka ninyo o kanako, aron ka mo makaila nga ako ang ginoo nga mo'y nagbalaan ka ninyo. Unsay gingon ni Kristo 1 Jesus versikul 27 Nagaingon siya mga kaigsunan ang akong mga karniro maminaw sa akong tingog ako ang nakaila ka nila nga nung man na may ilahanan Unsa may ilahanan ang iyang batasan na matagadlong ipapahulay iyang gituman Lucas 4 versikulo 16 o niya ang karon na karoon naaba mo ilanan, na amo ilhanan wala wala no ang inyong ilhanan ilhanan sa mananak.